Susi ng tindahan. May binalik pa sa akin. Yung kolo.
Hindi! May ganito tulog sa baba.
Ha?
Daan sa baba eh.
Ha?
Tao sa baba.
Ay, may tao ba? <laughs> Eh, tulog doon. <laughs> Sorry.
Tulog dun.
Susi ng ano, hindi namin.
At may susi ng ano dun.
Hindi ko nga alam eh. <laughs> Kaya inabot ko lahat eh. Di ba ikaw nagbukas nung nakaraan? Hindi, nung nakaraan, di ba binuksan mo? Alin doon? Ito tingin ko, kasi di ba malalaki yun? Tingin ko yan.
Alis ka ba?
Ah. <laughs> Bigla sumakit yung ulo ko, tsaka nahilo ko. <laughs> Baka mabigla. Ako mabiglaan. Kulang siguro sa tulog.
Alis ka ba?
Ha?
Diyan ka lang.
Baka umalis din ako eh. Pero andyan yung susi. Hindi, andun muna ako sa bahay. May hinihintay lang ako ano eh. Pero baka alis din ako. Magbabalot lang ako eh. Kaya?
Hindi na doon. Alamin mo muna, tapos dali mo yung susi.
Ha?
Hindi ko alam kung ito yung susi. Ganun.
Ha?
Tingnan mo, ano muna, test mo.
Testing. Oo, ulan-ulan. Masakit pa tiyan ko ah. Na parang nade-germs ako ah.
Okay, testing natin yung susi. Kung ito nga yun. Parang ito. Wala na sa WD-40. Ayun. This one. Muna natin. Masakit tiyan ko. Ang basahan dalhin dito. Madalas ko kailangan basahan. Ayun. Ito yung deliver ko. Okay. Ito naman yung nire-repair ko. Para sa customer yan. Paparepair ng painting. Di pa tuyo. Basa pa. Okay. Ito ang ibabalot natin.
Pero charge muna tayo. Balot na. Tapos. Okay, tapos na. Pagod magbalot. Hirap.